Napaisip ka na rin ba kung saan matatagpuan ang buto ng pako, lalo na sa mga taga-probinsya? Sa video na ito, ipapakita ko sa inyo kung saan ang mga buto at sa kung anong paraan na makapagparami tayo ng pako. Kaya ngayon, tapusin nyo ang video para malaman nyo ang mga paraan kung paano.
What's up mga kailog? Welcome sa channel ko. It's me, Rendel Malaran. Kung bago ka pa lang sa channel ko, huwag mong kalimutang mag-subscribe at pakipindot na rin ng bell notification para lagi kang updated sa mga bagong video na i-upload natin. So for today's video mga kailog, ipapakita ko sa inyo kung saan nga ba ang mga buto ng fern or pako. So ito po yung pako. O hindi po ito yung pako na pwedeng ulamin. Ito yung pako na hindi pwedeng iulam. Kung makikita nyo, wala siyang bunga. Puro lang siya mga ganito. Ayan. Tapos pag naging matured na yung ganito, magiging ganito naman siya. Ayan o. So, yung hahanapin natin ngayon or ang aking ipapakita sa inyo, kung saan nga ba ang buto ng mga ganitong halaman or fern, no? Fern po ito. Wild fern. So, ayan, pansin nyo, wala siyang bulaklak, di ba? So, saan nga ba yung kanyang buto? Pag kunwari, nagparami kayo ng katulad ng pako na pwedeng igulay or pwedeng ulamin, saan nga ba matatagpuan yung kanyang buto? So, yung buto po ng pako, dito lang po natin matatagpuan sa kanyang pinakailalim. Yan o. Pinakailalim ng kanyang dahon. At ganito naman po yung pako na pwedeng iulam. Magkaiba po sila nung una nating ipinakita sa inyo. Yan o. Ito po yung pwedeng iulam or gulayin. Ayan o. At yung buto naman po ng pako na pwedeng iulam, matatagpuan nyo rin sa ilalim ng kanyang dahon. Ayan po. Ayan o, ang dami. Paalala lang po mga kailog, hindi po lahat ng dahon ng pako merong buto. Bale, tsatsagain mo pa talaga na hanapin yung kanyang mga buto sa kanyang dahon. Yung iba kasi mga dahon, walang buto. O, gaya nito.
So yan ito. Ito yung pako na pwedeng iulam. Yan o. Tapos yung ilalim ng kanyang dahon, walang buto. Kaya tiyagaan lang po talaga kung gusto nyo magparami ng pako. Yan o. Ito po yung dahon na merong mga buto. Oh. May ibang paraan din naman po ng pagpaparami po ng pako. Bali, ang gagawin nyo naman, bubunutin nyo po yung puno ng pako. Tapos ita-transfer nyo kung saan nyo man gustong itanim. So hanggang dito na lang mga kailog. Sana may natutunan ka sa video na ito. Don't forget to like and subscribe and hit the bell notification para lagi kang updated sa mga bagong video na i-upload natin. Maraming maraming salamat sa panonood at see you sa susunod nating video. I love you.